Ah, wait!
O, yan, go.
Where's that?
Naka-video yan.
Ayan o, dito ka mag-video na po. Ayan o, ayan. Iwan mo yan. Ayan o, ayan. Yan. Paunahin mo na sila.
Ah, may dadaan na. May dadaan, may dadaan na. Dito muna, dito muna tayo.
What do you mean?
Oh, tabi ka dito, tabi, tabi. May dadaan. Muna tayo. Oh, no, no, no.
What?
We go, go down. Go down. Huh? Ano na, ako muna mauna.
Why?
Is, ano yun, mababa. Nakatawid na rin sa wakas, matarik na mga bato. Ayan, medyo mababa, mababa na po.
Bato.
Mababa na po yung mga bato rito. Ayan, kaya-kaya na ni Samsam. Oo, oh, dito, dito. You hold here. Go. Oh. Go. Hmm. Yan, yan. Go straight, go straight. Go. Yan, dyan, dyan. Flat na yan eh. Flat.
It was just a big rock.
Ayan lang po. Sabi na, ano, nagkakalit.
Yan, ito po yung uh, view sa sa dagat with uh, ang ganda nung ano, nung bato sa, sa gitna.
Hello?
Wait lang. Parang island.
I went, what do you mean? We just stuck in a rock. A big rock. It's just like you're stuck in the island.
Yes. Diba?
Okay, what, what?
Ayos ka na. Parang uh, island siya, no? Island.
Ayun na, ayan.
Ha?
Sabi ko. Sabi ko, video mo rin.
Ha?
Video mo kami ni Jay Dili.
Ah, wait, wait. Jai!
Okay.
Slippery na si Jai Jai. Oh, let's go.
Going up in my rock.
Oh, just go up. Oh, hawak ka dito. Go. Go up. Yan.
Buti may hagdan ka lang.
Ay. Lang. Oh, hawak ka dito. Yan, hawak lang. Sige, go.
Oh, malapit na tayo.
Doon, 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 doon. Left, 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 left side, left side.
Oh, there's a big rock.
Oh, go down. Oh, go, go straight. Straight forward. Yan. Go.
I, I got it.
Go down.
Got it. I got it.
Ayan, go down. Woo! Ito po, parang ano din to.
Pinakita mo sana yan naman. Ha?
Ha?
Oh, sa ilalim ng kuweba.
Oh, parang ano din to, parang mga isla, yung mga malaking bato. Parang meron ditong cave.
This is
Ayan.
rock.
Ang bahay ni Dugong. Oh, wait lang, wait, wait. Oh, turn left. Turn left. Turn left. Go straight. Yan. Oh, hawak ka sa tukod.
Ano yung ilang nyog yan?
Hindi, iba yan.
Dapat ito, nyog to.
Hindi yata. Go down, go down.
Oh, there's my rock. Oh no, oh no, oh no.
Kaya pag mag-video ka na, habang tayo na.
Ay, naka-video naman. Ay. Oh, go. Go, straight forward.
Pakita mo naman yung bunga dito, oh.
Oh, di ba? Ayan oh, ayan na yung mga waves.
Ayan, oh, ito, oh, bunga.
Lakas ng waves po dito. Ayan. Oh, ganda.
Ayan, bunga, oh, bunga.
Ano ba ang tawag dyan? Parang buko siya, no? Oh, go, go, go. Ano, may ano, bubuyog.
That's
Woo! Lakas.
that's
Ay, may nagpapausok. Kaya pala. Ay. Go, go, go. Ito muna, ah. Ito. Ito.
Ay!
Oh, nalon. Dito, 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 Sam.
Kaya, dito tayo.
Yan. O, dito, akit ka, akit.
Magawa sila dito tayo.
Anong team nyo?
Go up.
Anong team natin?
Oh.
Ano?